Ano? Kulang pa, mga master, ng ano, isang padaan pa bukas. Yan, mga master, nagaliha si Kelvin Aguinaldo. <laughs> Si Bogard. Primera ni Kelvin yan kahapon, mga master. Dahil kami ay ano sa pagbihis sa ano, sa pagbiyahe. At ito yung grind ni Boss RB kahapon. Yan ang kamarote niya, mga master. Upuan. Yan, mga master, yung bandahan. Primer epoxy din para maganda, matibay. Yan, mga master. Primer na mga pulunan. Yan si Bogard nagpipintura. At kakain lang ni Bogard. Yan ang kulay niya, mga master. Unang padaan pa lang.
Halo. Kaya bukas agad, wala naman. Wala, tatlong araw yun eh, wala.
Yan, mga master. Pakinig niyo yung mga plano nila, ha.
Anong dami mo talaga, Ray, ron?
Ay, plano, yung mga plano nila pag payaw. Pakinig na ninyo, ha. Sa Kaila daw yan, lalaot yung mga yan. Ganun ang plano.
Sa next na laot po, kami mangunguha ng ray. Kasi wala po kami pambiling ray, kaya mangunguha muna kami ng ray. Nakaplano na po yan, nakaset up na po talaga yan.
Kaya mga tatlong laot ka, awan ko ba iba?
<laughs> Kayong lalaot sa Kaila, wag muna po kayo mag-ray at talaga nakaset up na ito.
Nakaplano na.
Nakaplano na. Bahala naman sa
Yan, mga master. Last coating bukas. Yan ang mga kalkalan, mga master, kalahan, pulunan. 14 piraso yan, mga master. Yan yung mga saliputan, mga master. Salamat sa JBT. Salamat, master. Yan yung bisute. At yan, mga master, hindi pa ano, hindi pa 100% yung paint niya. Kulang pa ng mga isang patong pa.
Ito yung dalawang bandahan mga master, nilaki-lakihan ko na para magandang bandahan.